Lang ako ng gunting dyan.
Isang balot lang, isang isang balot lang ito.
Ah, akala ko tatlong suka, tatlong balot.
Oo. Hindi po. Oh, ito gusto ko.
Gari. Tama. Nainitan niya.
Gari mong guti ay thirty-five.
Bili na.
Ito. Or manok. Yun, manok.
Manok, chicken. Saan pa kayo?
twenty-five.
Yan, may nag-dine in na mga buhid.
Saan pa kayo mag-uwi? Saan pa kayo mag-uwi?
Galing ano, bundok.
Katiktihan? Ay, bawal ang mumbuti. Tiktihan, magpanyong kanila tuhod.
Nagrayuma.
Magkarne na lang kayo.
Tiktihan. Manok kuya, gusto niya?
Manok. Fried chicken. Gusto mo? May tag twenty-five, may thirty-five. Manok na lang?
Gigi! Magkain na, pampalakas.
Manok daw, Jet. Ha? Magkain na kayo dito?
Oo eh.
O, iuwi nyo pa.
Dito niyo na kainin.
Dito na kayo magkain, oh, dali.
Manok na lang at saka isang kanin. Tag-isa kayong manok. Tapos kanin.
Nahiya pa sila mag, ano, magbili. Antay muna nilang mag-alis yung mga customer kanina. Bigyan nyo ng libreng sabaw para ano, may lakas magbalik ng bundok.
Ay, dito na dito na kayo magkain, kuya.
Oh.
Panaderya na lang kaya tayo, Bok. Ha? Panaderya.
Tayo na lang dito natin, ah.
Sino? Panaderya, pwede na yun. Ganun na lang ako, bilhin natin isang boy.
Oh, paulam. Pwede pa ba?
Magkano yun, boy?
Men.
twenty k dyan?
Tapos ano pa, isang
Oo, dalawa.
Jacket mo. Jacket mo. Yung thirty-five. Limango. Sa
twenty na yung budget namin, ano?
Hindi naman di ba kayo magkakain? Ilan?
Dalawa, tag sampu kaya.
Samahan niyo muna ako.
Mga bukal kayo.
Ay, ah.
Anong ano lang natin? Kuyo?
Lumpia? Ayun na.
Isa lang.
Wala mga yung chicken ano.
thirty-five.
Magkakain pa kayo?
Ano to, ate? Plain lang? Pwede yan na, plain lang.
Eh, pwede kami.
May kasama nga ano yun.
Yan, tuyo. Ulamin nga namin tuyo.
Sabi ko samahan niyo muna ako. O, dyan na may ka dito. Ay, sa chicken pa sa tao sa.
Ah, tingin
Ilan po ito? Ate, ay yung
Uy! Chicken.
Okay na kayo.
Wait, ano mo na ako? Magkano po chicken?
Chicken.
Magkano yung manok mo dyan?
thirty-five.
Lagyan mo nga ito yung matamis, oh.
Kano ba yung manok? thirty-five. Ubus na yung twenty-five.
Chicken daw.
Magkano po? twenty-five.
Meron.
Ah.
Ako nagpicture-picture.
Ano?
Hindi.
Ay, saan jacket mo? Dalawang pastel po.
Coke nga po isa. Ay, siomay po.
Ah, ano yan?
Tatlo.
Ay, kanino? Dalawang coke. Ha? Dalawang coke?
Sisig, te.
Apo.
Akin si apat. Bago isang lugaw, te.
Kasama nito yung... Hindi po, mag-iba magkahiwalay. Bali dito, pastel at saka yan.
Wala
Hindi po, ito po yung sa pastel po. Ah, magkahiwalay ng bayad.
Pastel at sito po yan.
Ito yung coke lang.
Akin, te, isa.
Ito kay naka... Iba rin po yung bayad niya po.
Ito na namin kainin.
twenty-five. Wait lang yung pastel ah.
Lugaw. Matangkad ka na naman kasi.
Love!
Habulin na namin yung chicken. Habulin niyo yung chicken. Okay, nagatakbo yung chicken.
Magkano lugaw tayo?
Lugaw, babalot. Ano?
Pwede isang ano dito.
Sino? Te? Yok. Ikaw?
Mamang te, kalay pa ganun pa sa chili oil.
Sino kasama ni Arian? Kaya wala daw tayo. Ano yun? Bugaw?
Wala tayo.
Gago.
Ah, sisig with rice.
Sarap steak. Ayos lang. Sarap steak.
Basta ako lang nag-gamit ginamit.
Uy, bayad mo. Di magkaiba yun.
Iba po yung amin.
May order na pastel?
Dalawa. Hindi isa
Nga.
Sa inyo.
Chicken pastel, te?
Chicken basta wait lang.
Kaya hindi ko sa'yo nasend kagabi. Sinend namin kanina.
Oh, ah, ah. Calculator mo ay.
Ah!
Pakaiwan ako mo wala akong
Uy, kala ko mo na yung chicken pastel mo?
Ayun. Wala pa.
Ito oh. Saan na yung pastel?
Nagatakan pa doon.
Chicken pastel kayo?
Ay, ano yan? Ay, with egg? Lugaw? Ay, fifty daw po. Na pastel? Meron. Pastel?
Yeah.
Meron. Wait lang.
Magkano lugaw?
Ito na.
Magkano lugaw? Sa gilid eh.
Eh, medium na float. Medium for float.
Sa?
Yung sa'yo, sa Sino yung nag-order ng pastel kanina?
Sa?
Okay na yung pastel niya?
Ayun na yung chicken pastel.
Yes, ano yung pastel ay?
Lugaw kayo? Tapos sito po na sunod po sa maliit.
Magkano pa twenty-five? Mas malaki pa sa maliit.
Sino bang pastel?
Dito po!
Ilan?
Isa.
Isang pastel?
Ayun o. fifty oh.
Yeah.
Kahit ano oras mo
May kanin.
Take ko sa'yo. Sito? May sito ba?
Wala nang kutsara, ante.
Ano yan? Pag may libre pa lang.
four twenty-five.
Ano yan sa'yo? One, two,
Eh, lagyan mo chili oil ah.
Ito po yung bayad sa
Ate.
Masarap to. Over, overload. Lumubos po na daan yung tuyo. Pag nagtipid, hindi lang rin sineryoso ng mga panel.
Ano na enjoy ko ba yun?
Bakit? Kuya pala po. Kami si Sir Alexis ang may kasalanan, di ba, Je?
Kain tayo guys.
Bye, Daddy!
You know.
Salamat mga classmates!
Hapon na naman.
Anong flavor po na? Mango cheesecake. Yung twenty-nine lang po?
Ikaw, large ka?
Ayan guys, may dumaan na magbabalot.
Ay, yung punta.
Si Kuya Arnel.
Mura lang, mura lang.
Magkano tinda mong balot, Kuya?
Ito singkwenta, tatlo singkwenta.
Tatlo fifty. Yun.
Patayin nga, kuya. Masarap yung suka mo. Sino naggawa nito, kuya? Oh?
Tita.
Wow. Siguro kadami ng sibuyas.
Wag.
Ganda po, oh.
Ay, pipi. Ay, kaya pala nagbili ka ng pipino kanina dyan.
Oo po. Ito po, oh. Plastic na po.
Patingin nga po.
Isang, isang, ba, isang balot lang, isang, isang balot na ito.
Hindi, pati. Ah, akala ko tatlong suka, tatlong balot.
Oo. Hindi po. Isa lang, isang balot.
Ah.
Isang ganito.
Hindi kaya kami ma-high blood nito kung tigli isa kaming ganito.
Hindi ah.
Bagong luto yan, Kuya Arnel.
Bago luto po yan. Bago yan.
Ako, kuya, pahingi ako.
Hala, kasarap kainin.
Bili mo yan?
Bili ka?
Oh, ayaw ma. <laughs> Ayaw ma. Kanya yata yan, oh. Magbili ka baga?
Hmm.
Bili yan, oh. Yan na, no. Tatlo yan. Eh. Manamuna ubos yan.
Tatlo fifty daw, te.
Ha?
Tatlo fifty.
Gusto. Abe.
Oh.
Sa, tatlo singkwenta.
<laughs> Bintahan mo na rin siya. Ayaw, ayaw, ayaw mo siyang bintahan?
Tatlo singkwenta.
Ayaw ma ko bintahan. Sabi niya, hindi mo daw yan maubos. <laughs> Kaya isa.
Ay, ay, ikaw lang yung
Ay.
Ko na yan.
tindera, ikaw lang yung tinderong ganyan.
Ay, ka, bili ka ba?
Opo.
Ay, sabi niyo naman sinabi. Sorry.
Hmm, kanina pa.
Uy, agad, sumaganda naman to.
Ginasabi ko. Na.
Ah, ba, mag ngayon marunong na, marunong na siya magbola.
Parang nagbago ka na. Ayaw mo na si ligaya ng buhay.
Siguro may ginahanap ka dito.
Oh, ito gusto ko.
Ha?
Na! May asawa ka! Oh. Nasa abroad.
Sino nang gusto niya?
<laughs> Napirtin.
Lagot ka, kala mo ah.
May asawa ako. Ito ang single, oh.
Bakit kasi ginaluko niya ako sa may asawa ka?
Asawa?
Ako, may asawa ako nasa abroad.
Oh.
Masipag naman ako, may tindahan ako maliit.
Oo, may tindahan ka.
O ano pa?
Ano pa?
May nagatinda ka pa ng balot.
Oo, anong gusto mo?
Oo.
Ano pa?
<laughs>
Hindi na kayo mag,
Ginawa ko ng
Eh,
hindi na kayo magsuka.
lahat kamo.
Hindi na?
kailang may asawa nga ako. Ito ang single, oh. Kuya Arnel.
Hmm, may asawa.
Kuya Arnel.
Ah.
Ito ang single, oh.
Ay, may tatlo akong anak.
Yung nakapula.
Tatlo ka na.
Nasa abroad lang yung asawa ko.
Eh, ikaw, ikaw.
Ay, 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 ang dalaga.
Ah! Ito, ma, ito, wala, ano to?
Ito ang dalaga.
Dalaga yan.
Ayan ang dalaga.
<laughs>
<laughs>
Ito, gusto mo na to?
May mayroon na akong kwan, sampo.
Sino? Ha?
May sampo.
May sampo na rin siya.
Sampu na?
Sampung anak.
Ako, tatlong anak.
Sampung anak?
Oo.
Oo.
<laughs>
Kaya mong buhayin yung sampung anak.
Hindi naman, no?
Oo.
Araw-araw pa lang bilat akong palad dyan, eh.
Na.
Oo, bilad pala ng palad.
Kahit araw-araw?
Araw-araw pa magtinda ng balot.
Oo! Katatinda ko balat, kahit may tinda pa ako dyan, mali, kaya kaya ko yan.
Kaya kaya mong
<laughs>
Nagatinda pa ng tilapia.
sampa?
Hindi na pa ako tilapia ang gusto mo. <laughs>
<laughs>
Nakatagay ka na naman yata.
Ah, one, kaya malakas ang Hindi mo
Madaldal ka eh.
Nagtama.
hinanap sa Ate Pasing at saka sa Ate Ligaya?
Hindi.
Ang, ang, ang ano talaga dito available si Auntie Ligaya at si Auntie Pasing.
Oo, sa Ate Pasing. Ako kasi tatlo na yung anak ko. Sa kanya
Kasi,
Ako sam, ako
dalawa.
kasi wala kasing ipin kasi yun.
sampo.
Walang ipin.
Ano, walang ipin?
<laughs>
Bakit ayaw mo nang walang ipin?
Ba't ikaw? Ba't ikaw? Tayo mo naman, magiti ka pa, kuya.
Hali.
Ay, akong ipin.
May pustiso yon.
May postisyon yan sila.
Hindi niya lang ginasuot.
Ay.
Oo.
Kaya ganda, lalo pag ngumiti yan.
Mm.
Hmm, talagang maakit ka.
<laughs>
Naawa, nakatinda ka ng balot, kuya.
Pwedeng utang yung balot mo?
Hindi po.
<laughs>
Wala pa ako benta po.
Ay!
Kaya pala hindi ka nag-aalis eh.
Ay, kaya pala yung magkikip eh.
Wala pa ako benta.
Na, kasarap yung bagong i- bagong init, bagong kan.
Luto yan.
Luto. Pwede kayang twenty-five mo na ibayad ko?
<laughs> Ang dami ako benta siguro.
Oh, kuya oh.
Talaga.
Thank you.
Ay, ako wait lang.
Oo.
Saan ka pa magtinda, kuya? Diyan sa, sa N D C?
Doon pa, doon pa.
Magpunta ka sa N D C?
Oo, dami pa ako. Tatapos ubos ko pa sa patay naman ako dyan. No? Sabi na,
Hmm.
may, may, may laga pa ako doon, may pa ako doon naga.
Huwag mo na.
Dalawang tray.
Ano, hindi, hindi pa rin magpayag yung may-ari na mag, makipulot kami ng ano?
twenty, thirty, forty, uh, fifty. Buti nasabtan mo pa. Baka kuha ito, balot sa puti ito, kuya?
Sabi tata?
Oo, bilangin mo, kuya. twenty. Ako, ako, ako magbilang. Para ka. twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five, fifty.
Yung tingin niya sa'yo, Jay, oh.
Wala nga.
Ah, tama.
<laughs>
Parang iba yung tingin niya sa'yo. Oh, kahit panoorin mo eh. <laughs> Iba yung tingin mo sa kanya, kuya.
Hindi naman.
Sexy yan.
Sexy ba?
Oo.
Sexy sa naman. <laughs>
<laughs> Daw?
Aywan ko eh.
Bakit na-video mo ako?
Oo.
Ay, magsigaw ka nga ng balot, kuya.
Masaya ka kasi kausap. Thank you po.
Magsigaw ka nga ng balot.
Huwag na. <laughs>